Welcome to Taiwan Series. Ayan. So ito nga po ulit yung full requirements na kailangan natin i-accomplish bago tayo mag-apply or during the application natin going to Taiwan na ipapasa natin sa mga agencies natin. For today's video, pag-usapan natin yung voter's I D or the certification. So yon, alam ko currently parang hindi na nagbibigay si COMELEC ng I D. So voter certification na lang ang binibigay. Pero dati kasi before, nakakuha ko ng voter's I D. So yon. So mga may voter's I D na, syempre ang kailangan mo na lang is the voter's certification. Saan ba ito kinukuha? Based on my current experience, alam ko pwede sa R I S saka sa nearest COMELEC. Pero ang ginawa ko, pumunta pa ako ng Intramuros. Ayun. So ang nangyari, nag-Google ako, nag-online uh, appointment ako. And then, mabilis lang naman yung online appointment. And then, pinadala sa akin yung form, pinilapan ko, and then, the next day yung schedule ko, ipinasa ko doon, and wala. Binigay sa akin yung aking voter's certification for free. Yes po, libre po siya nung pinasis ko siya sa Intramuros COMELEC. Pero, doon naman sa mga wala pang voter's I D and voter certification, kung magre-register ka pa lang, ibig sabihin, first time voters or hindi ka nagboto before, this is the video para sa'yo. Ayan. So, ang gagawin mo lang is pupunta ka sa iyong nearest COMELEC center na malapit sa inyo. So, kailangan mo magdala ng mga requirements, valid I D, P S A, and ayan, kailangan mo nang mag-register. So, kailangan mong i-request, syempre, yung ating voter's certification. Alam ko merong pay currently daw is seventy-five pesos for the processing, and ibibigay na sa iyo ang copy. Yun yung itsura ng ano natin, voter certification, at pag-request ka rin ng resibo. Ayun. So sa akin kasi during my time, since it, it's, uh, since it's free, libre siya nung binigay sa akin during my application sa Intramuros COMELEC. So wala po siyang resibo kasi nga free. So please verify na lang on your COMELEC and the nearest COMELEC kung libre rin yung processing. More or less, baka libre din siya para sa lahat. Hoping na ganun yung status. So yeah, that's it for today's video. My name is Raymund Guerrero. Don't forget to follow, like, share, comment, and subscribe na rin sa aking page. So yeah, yun lang. Uwi na ako.